Sinagot ni Diwata ang mga kumakalat na video kaugnay sa hindi niya pagpapaunlak na magpa-picture sa kanyang mga fans, o mag-shoutout man lang, maging ang patutsada sa kanya ni Mystica ay kanya ring pinahapyawan. Sa kanyang live ay inilahad niya ang kanyang panig. Narito po ang kanyang video maging ang video ni Mystica. Panoorin po natin.
Share Nepomuceno ay hindi po maganda yung pakitaan mo ng masamang attitude na dumadayo dyan. Kahit ayaw mo magpa-picture, daan mo sa magandang salita, maintindihan nila yan kasi tao yan sila. Customer mo yan, Diwata, pasalamat ka sa dinudumog ka ng mga tao. Yung ibang tindahan, naghatid ng, ay, hindi dahil porke pumunta ka dito, magpapa-VIP ka na. Hindi po ako ganun. Huwag ka na lang pumunta kung ganun ang gusto mong tururin ko sa'yo. Lahat naman kasi in-entertain ko, minsan lang talaga pag busy ako.
Yan, ituloy ko ulit ha. Yung mga tanga, sinasabi nila na wala naman daw ako doon para masabi na nagbago. Eh di ba, halata naman, ang dami ng mga video na nai-upload. Di ba? Na ikiklik na lang nila, o kaya babatiin lang siya, tapos sasabihin, ah, wala muna akong panahon <laughs> sa inyo. Oh my God, mamaya na yung papicture. Eh wala, bumati lang yung tao. Pagkatapos sasabihin, mamaya na lang busy ako. Nag-hi Diwata lang. Oh my God. Tapos yung isa naman, ikiklik na lang yung camera, sasabihin na, mamaya na lang kasi busy ako. Oh my God. So may time siya magsabi ng ganon para pahiya yung tao, pero wala siyang time na, oh my God, I can't believe it. 'Di ba? At saka yung itsura niya, mukhang nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. <laughs> Oh my God. 'Di ba? Halatang halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon o magdamag niyang oras. Pero yung mga tao na pupunta doon para sila ay pipila at para sila ay magpapatronay sa kanyang negosyo, baliwala na lang sila. Hindi niyo napansin yun? Tingnan niyo lahat. Tingnan niyo kasi.
Yung iba, bigla na lang hilahin, bigla na lang yayakap dyan na nagugulat din ako minsan.
Di ba?
So ngayon, kung yan ang ano mo, yan ang post mo, wala akong pakialam sa'yo kahit hindi ka na pumunta dito.
Ano, Ramon?
Alam kong dumating sa point na babalik ako sa pangangalakal or wala nang kakain sa akin, wala akong magiging problema.
Walang problema. Sanay tayo doon eh.
Yun lang naman yan eh. Huwag mo lang ipamukha sa akin na pipilitin mo ako na gusto ko sundin yung gusto mo dahil pumunta ka dito, nag-effort ka sa halagang 100 pesos, tapos obligahin mo ako. No! Pasensya na.
Kita mo nga itong kuko yan, no, naranasan ko.
Ayan oh, nagkaipit-ipit na yung kuko ko. Ayan oh, sa kasipagan ko, namatay na siya yung kuko mo. Hindi po ganon. Pa-sorry ha, hindi ko pa mapagbigyan. Although nagpapasalamat ako sa mga taong sumusuporta sa akin dahil totoo naman din talaga na kung hindi dahil sa mga tao, wala ako sa sitwasyon ko ngayon.
Oo. Wala din ako.
Ang sa akin lang kasi, may mga ilan dyan na basher na nagpapa-importante, nakakain ng halagang 100 piso, mayroon lang isa ako na ganun, parang generalize na lahat na ginaganon ko lahat ng tao.
Nagpa-VIP. Tapos,
Hindi po ganun, hindi ko nila lahat ng taong ganyanin. Kaya lang talaga may mga taong makukulit na gusto magpa-importante talaga sa akin. Hindi po, okay lang hindi ka na pumunta, wala naman tayong problema doon.
tama.
Dumating man sa point, to the point na wala nang kakain sa akin, why not? Wala namang problema kasi kayo yan, hindi, Wala akong magagawa dyan. Maghanap ka ibang racket.
Choice niya yan eh.
Maghanap ng ibang pagkakitaan para mabuhay ako. Yun lang naman, ganun kasimple. Pero kung ipopost nyo sa akin na kakain ka ng 100, magpa-VIP ka, hindi naman ako ganun magtrato.
Buti nga kayo, nakakain kayo sila ng masarap, no? Tayo, hindi tayo nakakain doon sa mga...
Hindi. Sabihin nyo ng attitude ako, yun talagang ugali ko. Di ba? Noon pa man. Gusto ko prangkahan tayo. Di ba?
'Di ba? Katulad sinabi ko, ako humahanga ako sa mga tao na talagang nagsumikap tapos talagang pinaghirapan nila ang pera nila. Pero siya, dahil nga sa puro bigay na lang ang binibigay sa kanya, paano pa ako hahanga niyan? 'Di ba? Okay lang sana 'yon. 'Di ba? Kung hindi ko nakikita na talagang tumaas na talaga yung ere niya at talagang lumaki na yung ulo niya. At sa tingin niya sa mga nagpapapicture, nakakadiri na sila. Hindi niya alam na lahat ng mga to pumupunta, nagpatronize, kaya nga siya yumayaman. Pati itong mga vloggers, nagpapatronize, kaya nga sila yumayaman. Pero pinapaya niya sila. 'Di ba? Ako naiinggit ako. Ba't ako mainggit? May trabaho ako, may mga trabaho ako. Malaking kita ko dito. 'Di ba? Kung tutuusin. 'Di ba? Kung ikukumpara naman ako sa kanya, my God, hello? Ako mainggit? Oh my God. Dapat nga kung ako yung tao talagang mainggit sa katawan, dapat si Rosmar na ang sisirain ko. Pero hindi. Tingnan niyo yung tao. Hanga ako dun sa tao dahil siya yung nagsumikap, nakita ko kung paano. Pero ang tingin sa mga tao ay talagang hindi ganon, na hindi siya nandidiri. Kung tutuusin talaga, welcome na welcome sila magpapicture sa kanya. Yun ang dapat hangaan na tao. 'Di ba?
Sabihin mo ng attitude, sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin. Basta yun, ikaw yan eh. Ito rin ako.
Oh, eh, choice mo yan eh.
Oo. Hindi naman pwedeng sunsunuran ako sa gusto mo dahil customer kita. Walang ganon.
Yan.
Sabihin mo ng attitude, sabihin mo ng ano, okay lang. Wala tayong maging problema doon. Basta ako,
Pambili bigas daw.
ayaw ko maging plastic, sabihin ko rin yung gusto kong sabihin, di ba?
Tama.
Hindi dahil nagbayad ka ng 100 pesos, nanggaling ka sa malayong lugar, na hindi ko naman sinabing pumunta ka, tapos, gusto mo lahat ng gusto mo gagawin ko kahit na hindi naman tama, hindi naman pwede.
Tapos kung ano-ano nang
So, I don't care talaga. Wala akong pakialam.
malili...
Yung iba kasi talaga dito na pupunta, naku, sa dami nang nagko-content.
Buti nga, ano,
Talagang maghanap yan sila ng konting mali ko kasi yan na maraming views eh.
sisilipin nila eh.
Marami na nga nakikisawsaw, hindi ko lang pinapatulan kasi isip-isip ko.
Ang dami nga.
Bakit ko sila papatulan? Wala naman yan itulong sa buhay ko kahit kailan katiting.
Saka, maubos lang yung oras mo doon.
Oo, katiting na buhay ko, hindi naman yun ang ano, oo.
Kakaroon ka pa ng sakit.
Ano masasabi mo kay Mystica? Daming sinasabi.
<laughs>
Sino yon? Ay, ayaw ko na mag-comment. No.
Hoy, arte mo ha?
Ayaw ko na mag-comment. Isa lang masasabi ko sa kanya.
<laughs>
Masyadong papampam. Ah, wala naman kasi silang naitulong sa buhay ko. Bakit ko sila papansin? For what?
It's my observation. Kahit wala ko dyan, it's my observation. At nakikita ko kung anong mali. 'Di ba? Kung anong tama. Sinabi ko noon, 'di ba? Nung una ko yung humahanga, pero ngayon may mali na. So I really have to tell the truth. Real talk tayo, 'di ba? Oh. <laughs> Kayo kung hindi nyo maintindihan, nasa inyo na yon. Basta sa akin, yung page ko para lang sa mga intelihenteng tao, yung mga nakakaintindi ko anong point ko. Doon sa mga nagsasabing hindi tama or whatever, well, you're not allowed in my Facebook. Kaya mas marami nga yung na-block kaysa yung mga nandoon na followers ko. Because I'm not after followers. I'm not after views. Kung ayaw nyo kung ano may pinopost ko, that's my right, di ba? Eh ngayon, kung talagang ayaw nyo, di ba? I'm not inviting you. You're not allowed. Di ba? Kaya lahat ng mga hindi maganda yung mga ikinoment, blinak ko because I don't need you here. Para lang ito sa mga nakakaintindi kung ano yung mensahe ko. That's it.
Ano po ang inyong masasabi sa isyong ito mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment nyo po ang inyong panig. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.